Wala na tayong ibang gagawin ito kundi tikman na natin siya at patunayan ng dila na natin kung gaano nga siya kasarap. Ito na nga yung luming hinain sa atin. Bumubukal-bukal pa. Ito yung nag-aalaga ng 110 pesos. Sa kasalukuyan, nandito nga tayo sa Silong ni Kaka, kung saan titikman natin kung ano man yung masarap na pagkain nila. Iba't ibang uri nga ng pagkain yung hinain dito sa Silong ni Kaka. Nandito na naman tayo sa isang meriendahan na matatagpuan dito sa Area F Sapang Palay.
Boy, ano sa'yo, boy?
Tayo magmimerienda muna.
Busog ka pa? Dalawang halo-halo na, be.
Titikman natin kung ano yung masarap dito pagkain nila. Ito nga yung pinakang area niya. Ito'y along the highway lang at makikita agad siya. Ang kagandahan lang nitong kakainan natin ay gawa sa kubo. Nandito yung mga menu niya. Habang wala pa naman yung ating pagkain, patuloy-tuloy ko munang iniikot yung aking camera para mapagmasdan pa natin kung ano yung uri ng kagandahan nitong ating kakainan pala. Para sa akin, ito'y presko sa aking paningin. Ito yung in-order na nga natin, tapsilog. Ito'y naghahalaga ng 99 pesos only. Napakarami yung laman niya. At naka-java rice siya. At mayroon kamatis at pipino pa. At may itlog na. Nandun na, hindi mawawala yung kalamansi sili. At ang kagandahan dito, authentic yung mga lalagyan niya. Gawa sa kahoy. Ano pa? Tara na, kain na tayo lahat.
Saan? Ang motor? Oh.
Pwede, malambot yung meat niya. At yung lasa, lasang butter siya. Kaya masarap na masarap siya. Ito namang halo-halo na to, ito ay naghahalaga ng 55 pesos. Sa tingin ko, napakalaki ng lalagyan niya. At siguro titikman natin kung gaano nga siya kasarap. Unahin muna natin to. Haluin para mas masarap talaga. Malutong yung pinipig, di pa rin nagbago yung lutong niya. Yung sabaw niya. Masarap, kargado ng gatas. Tara na. Ang kagandahan dito sa halo-halo niya, maraming sahog. Kaya masarap siya. Yung isang puno nito, halos di mo na maubos. Sobrang dami niya. Kaya para sa akin, good na good siya. Wala tayong ibang gagawin nito kundi tikman siya.
Kagagandahan nga dito yung lalagyan niya. Nakaluto sa paso. First bite. Nga lang, mainit pa. Paso na naman yung dila natin ito. Yung lasa, maiiwan yung iba sa ganitong lasa talaga. Kasi malinamnam at masarap siya. Tuloy-tuloy na nga natin. Marami siyang sahog. Panalo sa presyuhan niya. The best yung lasa. Sa presyo at presyo, kayang-kaya ng bulsa. Ito yung matatagpuan pala itong kainan na to dito sa Purok 5, Area F sa Pampalay, Bulacan. Kaya ano pa, tara na.
Si Mama Arlene mo.
Yung isang order nga pala ng luming ito, good for 3, mahirap ubusin ng dalawa. Salamat, ingat, hanggang sa muli.